Kapag nagkaanak ka, talagang parang sinasabi sa'yo ni Lord na, "Hello, eto na nga pala yung balik ng lahat ng kakulitan mo nung bata ka pa. Lahat ng pagiging pasaway mo sa magulang mo, ibabalik ko din sa'yo. Ready ka na ba? Kasi sobra pa yan. Hindi lang yan katulad mo. Mas higit pa yan sa lahat ng pinakita mo." Pero at the same time, kapag may anak ka na, dito mo talaga mararamdaman na meron ka pa palang pagmamahal na kayang ibigay higit sa sarili mo, higit dun sa kilig at pagmamahal na binigay mo sa asawa mo. Talagang yung mga anak, gift talaga yan ni Lord. Sila talaga yung magsasabi sa'yo na kaya mong magmahal ng higit sa sarili mo. And at the same time, masasabi mo rin na, "Wow, thank you po, pinili mo ko," kasi hindi lahat binibigyan mo ng pagkakataon para makapag-guide ng isang buhay dito sa mundo.
Thank you for watching.